Ang topic natin ngayon ay paano ba gumawa ng prompt na gagamitin natin sa Gemini A I para makapag-create tayo ng A I photo. So, ang kailangan lang natin dito ay si C C. Kung wala pa kayong C C, download nyo na lang yan sa Play Store. So, dito gagamitin natin itong application na to. Ayan yung logo niya. Download nyo siya sa Play Store. Para makagawa tayo ng prompt na gagamitin natin sa Gemini A I. So, kung interesado ka kung paano, tapusin mo ang video na to. So, let's start!
So, ayan yung C C. Ipapakita ko sa inyo, naka-download na sa cellphone ko. Kasi kailangan natin yan para makapagawa tayo ng prompt na gagamitin natin sa Gemini A I. So, kailangan pag na-download nyo yan, mag-login kayo gamit ang inyong Gmail. And then, punta kayo sa message. Yan. Kakausapin natin dito sa Gemini. So, dito merong camera sa tabi. At mag-upload tayo dito ng picture. So, kung anong gusto nyong, ah, ipagawang prompt sa kanya. For example, nagkuha kayo ng picture sa Facebook. At yun nga ang gusto nyong gawin sa Gemini A I. Kaso nga lang, hindi nyo nga alam yung prompt na gagamitin. So, ayan yung nak-, nakuha ko sa Facebook. Pero wala siyang prompt. Pero gusto ko siyang gawin sa Gemini A I ng picture ko mismo. Kaya, dito, isesend ko to kay C C at sasabihin ko dito, describe photo. And then, i-describe yan C C. So, wait lang natin. So, ito na yan. Yan, yan na yung gagawin natin prompt sa Gemini A I para makapagawa tayo ng ganong picture. Oh, copy lang natin. Itong copy ha. Itong nasa baba. Yan, tinuro ko dyan. And then, pupunta na tayo sa Gemini A I. So, ang Gemini A I ay nasa Google Chrome. Mag-search ka lang dyan ng Gemini A I. At dapat din ay nakalagin ka gamit ang iyong Gmail para makapag-create ka dito ng A I photo. Ito siya, yung logo niyan. Pasensya na sa maingay. At merong ginagawa din sa likod. Napakaingay. At dito nga sa baba sa Ask Gemini, ipipaste natin yung binigay ni C C. So, paste natin. Pindutin niya lang yan ng matagal. And then, paste. Ayan. Then, lalabas na dyan yung kinuha natin sa C C.
Tapos, ibubura natin itong nasa ilalim. So, hindi natin yan kailangan. Alisin natin ang mga dapat na alisin. And then, dito sa unahan, alisin din natin itong nasa pinakang unahan. Tapos, palitan natin. Create realistic photo, uploaded photo. So, yun lagi ang nilalagay ko dun sa unahan pag ako nagawa ng prompt sa Gemini A I. Tapos, pindutin na natin yung plus sign, upload files, and media picker para makapag-upload tayo ng picture natin. Ayan na yung picture, ayan na yung prompt na galing sa C C. Itap na natin yung arrow para mag-generate na yan at titingnan na natin kung ganun nga yung lalabas sa katulad dun sa ipinasa ko kay C C. So, dito wait lang natin yung resulta. So, dito pala sa aking YouTube channel ay nag-upload ako ng mga tutorial video na katulad nito. So, kung interesado ka, pwede kang bumisita sa aking YouTube channel. So, ganyan. O, di ba, pak, ganun. Nagaya niya. Pero kung halimbawa ay gusto nyo nung iba ang, iba, basta pag, pag hindi nyo gusto yung, yung result, palitan nyo ng picture. Ganun lang. Kasi depende sa picture yung resulta ng pag-edit dito sa Gemini A I. And then, mag-ano ulit tayo dito sa C C. Mag-send ulit tayo ng picture. For example, ulit, isa pang example na nakuha ko ulit ito sa Blue App. Ayan, ka-sexy naman, oh. And then dito sa message, describe photo ang ilalagay natin. Tapos, pindutin natin tong arrow na kulay blue para masabi ni C C kung ano yung prompt na gagamitin natin. So, ayan. Mabilis lang siyang mag-reply. I-copy nyo na. Ayan yung copy. And then, balik tayo dun sa Gemini A I. And then, dito nga, ipipaste natin ulit yung galing dun sa C C. So, ito ay padalawang example ko sa inyo. Depende sa inyo kung ano yung papagawa nyo sa C C. Ano? Pero ito ay example lamang. Ayan, paste, paste natin dyan. So, katulad sa ginawa natin kanina, tatanggalin natin tong nasa baba. Alisin natin yan. And then, sa taas, yan. Wala na tayong tatanggalin dito sa taas. Okay na yan. So, maglalagay na lang tayo. Magdadagdag tayo dito ng katulad ng nilagay natin kanina para mag-generate yung picture. Create realistic photo, uploaded photo. So, yan lang ang dinagdag natin.
And then dito sa plus sign, katulad din kanina, para makapag-upload tayo ng picture. Tap natin yung plus sign, upload files, and media picker. At pag meron na tayong picture, ayan yung prompt. I-tap na natin yung arrow para mag-generate na yan. At titingnan nga natin kung same ba nung picture na pinasa ko kay C C ang magiging resulta nitong ating edit. So, wait lang natin. So, sana nasusundan nyo yung mga ginagawa ko dito kay C C. So, napakadali lang at napakadaming gawin sa app na C C. Kaya i-download nyo na yan. Makakatulong yan sa inyo. So, ito na nga yung resulta. Ayan, nakuha niya yung, ah, katulad dun sa sinend ko sa kanya. So, kayo nang bahala kung may gusto kayong idagdag sa prompt or bawas, ibawas. Basta ito lang yung mga ginagawa ko. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-edit. So, ayan yung prompt. So, dito, kung gusto mo nakatingin ka sa camera, ilagay mo. Dagdag mo sa baba. Look at the viewers. Then, click mo yung upload, ay yung update, para mag-generate uli siya ng bago. Yung nakatingin na sa viewers. At wait lang natin ang resulta. So, dito ay pwede rin naman kayong mag-isip ng kung anong gusto nyong idagdag o ibawas sa prompt nyo. Kayo nang bahala. So, ayan. Diba? Ganyan ang resulta. Nakatingin na siya sa viewers. Kung ang resulta ay hindi nyo kamukha, palitan nyo ng picture. Kasi ang picture ang kailangan, ah, iba-iba. Kung halimbawa, yung picture na in-upload mo, hindi mo naging kamukha yung resulta, mag-upload ka ng ibang picture mo. Baka maging ka-, kamukha mo na siya. And then, pwede ka naman mag-upload ng ganitong app, Remake Face A I. Kasi ito, ginagamit ko ito para mas maging kamukha ng picture natin, yung A I photo na ginagawa natin. So, ayan nga ang ating A I photo. Kung gusto mo namang i-upload, long press mo lang and then download image para ma-download yan sa iyong gallery at pwede mo siyang i-post sa Blue App and sa Black App. Sana naintindihan nyo yung aking magulong paliwanag dito sa aking tutorial na ito. At kung may natutunan ka naman sa aking tutorial, huwag mo naman akong kalimutan dito sa aking, um, YouTube channel ay nag-upload ako ng mga ganitong tutorial at mga product reviews. Pati na rin ang mga earning app. So, kung gusto mo ng ganong topic, ay pwede kang, pwede, pwede kang bumisita sa aking YouTube channel. So, don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. So, yun lang. Thank you for watching.